Ito yun.
Skyflakes.
Ito yung ginagawa natin pag ayaw magpadede nung mama nila, yung inahin. So ito lang yung tinitimpla natin para ibigay. Yan, yan yung presyo. So magtitiis tayo na magpadede sa kanila ng ganito. Kasi yung isa, kinagat nung nanay, yung inahin, pinatay niya yung isang biik, kawawa naman. So, yan. Magtitiis tayo na padedehin na lang sila. Ito. So yung interval is every two hours. Tapos fifty milliliters yung, yung pinapainom sa kanila, pinapakain. Ayan. So far okay pa naman sila. And, uh, aside dito, meron din tayong binibigay na yan, uh, iron, multivitamins, trace minerals. So two milliliters din ito. Ibigay natin sa kanila pampalakas. Uh, normally at birth, twenty-four hours, forty-eight hours to binibigay. Yan. So nasa three hundred pesos din ito. Ito.
Ito, ito lang talaga pinakamahina sa kanila. Mag ano, dede, ito mabalbon.
Yan.
Oo nga.